Ayan na sila guys, oh. Malalaki dito eh, banda. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang, hindi makikita at hindi masisilayan. Ngayon, alam ko na na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di nagbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Ang buhay ko inaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Miss na kita sa bawat gabi, naaalala na ikaw pa ay nasa tabi. Ang sabi nila na maghanap na ng iba. Aking kinakaya sakit ng pagkawala. Araw-araw na ako ay tulala. Ikaw lamang ang tangi kong kaligayahan. At kung pagbibigyan sana ng Diyos na humiling, hihilingin na ibalik ka sa aking piling. At kung maririnig mo lamang sana sinta ko, ikaw pa rin ang mahal, yan ang totoo. Kailanman, ikaw ang pangarap ko. Ayan sila guys. twenty K head. twenty thousand heads lang lang ko.
Laki ng namatay. Diyan eh, damay sa dito eh. Diyan eh, dapat may isa dyan eh. Dito naman sa kabila, guys. Ayan. Uh-oh. Uh-oh, uh-oh. Okay guys, hanggang dito na lang.